Sagi ka? Ano tong baka?
Natabunan ako dyan.
Nangyari? Sagi ka?
Ano, parang nasagi, parang kasama galing sa Manila.
Oo. Ano tong baka?
Natabunan ako dyan. Kaya ano,
O, kausapin mo na lang yung ano. Hindi naman grabe ang ano mo?
eh, ano ko, na, ito, nagumagano, tapos natabunan ko na ako nito.
Ah, pitalan ka. Kausapin mo na lang. Tama rin yata yun eh.
Ito na, dili ako. May tama ba yun? Damage eh.
May damage? Malaki? Itong masama eh. Ayan, malaki. Paano ko ba tumama? Siya paliko, ikaw pa diretso?
Eh, hindi na napigilan ko ako ng
Pinabot.
Inabot.
Kausapin mo na lang, mabait naman yun. Mabait naman yun.
Sabi ko, kaya, ang dami kong tama dito.
Oo. Oh, ayan, nabutas yata.
Ito lang ako.
Oo.
Makita mo na ito, malaki na eh. Kapag siya. Tapos na, hindi naman sir, mabilis ko, galing ko dito.
Mabilis ba takbo mo? Eh,
Eh, parang, ano talaga eh, hindi mo masabi, aksidente talaga.
oo. Yung parang alanganin kasi.
Oo, parang alanganin talaga.
Hindi na kinaya ng preno. Saan ka pa ba nauwi niyan? Saan ka pa nauwi?
Kaya Makati ako, papasok sa Cogeo, sa may ano, oo, papasok ako sa school.
Ah. Saan school doon? Saan school?
Sa pare.
Oh, mag-usap na lang kayo ni sir. Ah. Kaya pag-usapan nyo na lang yun. Kung anong kanyo dyan. Na, dito na ako, boss. Ayan, yung ganong disgrasya. Hindi naman natin kasi nakita kung ano yung pagkakadisgrasya nila. Kaso, kitang-kita na may damage yung sasakyan. Parang inabot siya ng motor. So, hindi naman tayo pwedeng manghimasok kung ano yung kaayusan nila. Alright, so yun, mga comment nyo na lang kung sino ba yung sa tingin nyo may mali doon, sino ba yung may pagkukulang doon sa ganong disgrasya. Yung tama ay nasa right rear bumper, may scratch marks at saka dents yung sa sasakyan. Yung sa motor, natumba nga siya kasi nga tumama siya eh, dahil umabot talaga sa likod. Ayon doon sa kay rider, medyo nagkaroon ng alanganin, ano? Naalangan siya, kaya inabot. Bahala na silang ano, mag-usap na lang roon or kung kahihintayin pa ba nila yung MMDA para mag-ayos sila. Dito, subukan natin dito. Kung parang may MMDA yan dito eh. Sabihan natin. Ito ha. Sir, may banggaan dyan oh. May banggaan dyan yung galing ka ng Macapagal Bridge, galing ka Libes, tapos yung kotse galing doon.
Na pa, ano, pababangga.
Oo. Paliko ng Santolan. Ayun, nandun. Wala pang nag-attend sa kanila eh.
Pasok sir, kasi mga local na po umahawak ng pagkaloob na po ng ano, highway lang.
Ah, wala na yan doon sa inyo? Hindi, dito pa sa labas. Oo, sa highway pa.
Sir, tatawag.
Andun sila sa gilid dito, diretso.
Papatawag.
Ah, thank you.
Salamat.
So ayun, advice natin yung MMDA. So itatawag na lang nila din sa mga motorized nila. Alright, so mga kapatid, no? Hanggang dito na lang po muna ang maiksi nating video. Ito yung lingkod, signing out. Tababu!